Bahay namin, mga kapower, medyo may dahil may takilid sa gamay. Oh. Deform na. Nahiwi gid, mga kapower, gibira sa bagyo. Mao ni among balay, mga kapower. O tanawa yo, di ba? Takilid kay gihuyop sa bagyo ni Tino. So medyo may takilid gyud ang balay na, mga kapower, no? Ah, si midandaan nam sad. So ang mangga doon sa among balay na naarot sa bagyo, try. Iyang giputi-puti, mga kapower. Unay kasamtang ang kahimtang sa among palibot, nangasangi ang mangga, ang saging nangatumba. Murag karate. Oh. Murag nagdaog na ang bagyo, mga kapower. Among balay. Ang balay na, mga kapower. Oh, ang saging, mga kapower. Natumba. Ang balay oh, gipalibutan og mangga. Akong pag-umangkin ang kanding na sila sa balay kay gitugnaw. Oh, ang mangga, mga kapower, oh, naupaw na kay gibali-bali sa bagyo. Tura nahagsa dito. Yung alaga namin baboy ihas, mga kapower, na maputi. Hindi yan maitim, ha, maputi na baboy ihas. Oh. Yan ang nag-alaga sa <laughs> baboy ihas. Ayan. Yung saging, mga kapower, oh, guwang. Ang king pamangkin. Muni siya kahimtang diri namo, mga kapower, sa among palibot. Sa among balay, ayon among bahay, mga kapower, oh. Dali inday inday. Patanaw si mulaktan, inday, ah.
Yeah.
Yung kamansi, mga kapower. Punong kamansi. Ah, lininisan na ng aking mama, mga kapower, oh. Ayan oh. Ah, inupawan. Oh, ayan oh.
Ayan, nanguha si Lula og
Kumpay?
Dili.
Ayan oh.
Dahon.
Ah, para unsa man na. Oh, saging, mga kapower, oh.
Tambok sa
Yung bahay namin, mga kapower, medyo may dahil may takilid sa gamay. Hello. Oh. Deform na. Nahiwi gid, mga kapower, gibira sa bagyo. Oh. Among kanding oh. Akong mama, mga kapower. Asa mo mutugbog? May kuyog ng panagkot.
Ayaw ka na sa putulo na.
Mong kanding, mga kapower, ay. Oh. Oh, oh. Oh, iso kay mong kanding, ang nagbuhi sa kanding. Naon sa man ka pa?
Yapan.
Pero ang Mangga na upaw na.
Ang mangga.
Akong mama nag cleaning. Ang saging natumba, akong papa gwapo, pag umangko nako, liwat nako, gwapa. Ang kanding na silong sa silong. Oh. Ang mangga na upaw, natumba. Gidadag guna. Ni bagyo. Si ahak, mga kapawero. Oh. Natakilid na among balay. Ayan. Tinamaan ng bagyo ang aming bahay, mga kapawer. Yan po ang tinirahan namin. Oh. Ayan oh. Tawa ng sanga, mga kapawero. Oh. Sayang nga sa saging, mga kapawero. Gikusog-kusog maya ang saging sa bagyo. Mani palibot sa balay, mga kapawir. Diri sa bukid. Wala kaming kapitbahay dito. Malayo ang kapitbahay namin. Nandoon sa ibang buntod ba. Oh, ang mangga, mga kapawir. Oh, murag nagdaog guna ang bagyo. Giarutan ang kahoy.